Walang fracture, idol, pero umusog siya, idol.
Ayun.
Ayan, oh.
Mm.
Dapat yan. Yung malaking puwang na yan. Tignan mo dito, halos magkapatong. Nausog na.
Oo.
Pero konti lang. Wala ngang fracture, pero siyempre, once na kahit payat ka, pag nakaganito yung paa mo, pag diniin mo yan, parang kulang, parang hindi mo siya todong maganon. Bakit? Kakalso yan eh. Oh.
Saka ano siya, master, eh.
Ano?
Ah, na, pag nabubugbog maghapon, nalalaman.
Kunyari naglalakad, mamamaga.
O, babalik. Babalik.
Okay. Kaya natin yan, madali lang yan.
Ganun siya.
Sige, higa ka dyan, idol.
Tagal na rin, three months. Ngayon ko lang na paano.
Sige.
Yeah, galing ka, master.
Madali lang yan, idol.
Yeah.
Yeah. Yan. Ang nangyari sa idol, ito, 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 umusog to ng sumiksik ng konting ganun. Pero pag hatak ko niyan mamaya, pag ganun, tuk!
Mm.
Pag pop niyan, sarap, banayad na agad yan. Three months.
Mm.
Huwag nyo nang patagalin. One month lang, hindi, hindi, hindi siya gumagaling, pa-check nyo na. Two weeks lang ang regular. Yung regular na tapilok, two weeks lang. Nawawala na yan. Kahit magang magay, basta regular lang. Uy, pahingi pang tissue kayo. Para hindi dumulas, di sumaya. Masayang yung hatak natin. Yan, relax lang, idol. Huwag mo lalabanan ha. Dali lang. Posisyon ko lang. Nakasiksik to. Ito nakasiksik pa ganun dito. Oh. Kaya ito kailangan mo mapaganon.
Mm. Balik.
Pag ganun. Yan, dito. Oh. Huwag mo lalabanan, idol, para hindi tayo magulit-ulit ha. Mm. Isa pa. Mm. Okay, one more. Yun, thank you.
Tumunog.
Okay, tumunog.
Yun yun, master.
Iyan ang hinahanap natin. Kaya tinatlong hata ko kasi para maramdaman natin yung pag-usog.
Oo, oh, yan.
Kasi pagka hindi ko naramdaman yun, hindi ko titigilan.
Oo.
Yung iba, dalawang hatak lang. Ito tinatlo ko, bakit? Ayaw umata kanina eh. <laughs> Uulitin ko talaga.
Mm.
Kailangan magalaw natin yun.
Pwedeng ulit-ulitin basta nararamdaman nyo. Tinuturo ko to sa inyo ha, yung mga mayroon tayong actual tutorial ng tapilok.
Oo.
Pag mga ganito kalaki, matibay na yan. Pero pag baby, yung bata-bata pa, yung kakahatak nyo rito, magkakaroon ng epekto yan dito pag bata. Lalo kung payat, tapos ganito kalaki ang hatak. Tansyahin nyo rin yung lakas nyo. Yung mga nag-aaral, kagaya yung mga nagchat-chat sa akin na, master, paano ba yung ganito, paano ganyan. Tignan nyo maigi ha, yung ano ko, instruction ko. Huwag kayong hatak na hatak. Baka mamaya, ang laki ng katawan nyo, sinatak nyo. Lumusot nyo sa singit. Tansyahin nyo yung lakas nyo. Ay, pang konting pauroy. Yan. Sabay pa, oh. Sure bulin natin. Asan na yung ano? Ganyan yan, di ba?
Oh, kaya master.
Baligtad.
Hindi, tama yan, master.
Tama yun?
Oo.
Okay, kala ko baligtad.
Ay, master, huwag mo na basahin.
Huwag muna.
Oo.
At mga araw lang.
Isang araw.
Pero kung mapipilitan ka mamayang gabi maligo, pwede naman.
Mm.
Pala naman to eh, huwag lang tayo yung nag-traction. Buong spine. Yun ang delikado kasi. Pero itong paa, kahit mamayang gabi maligo ka, walang problema.
Mm.
Sige, akat, testing. Okay? Oy, huwag muna. Huwag muna pwersahin, medyo malaki ka.
Huwag na. <laughs> Oo nga eh.
<laughs> Pahinga muna, isang linggo lang.
Pahinga lang.
Okay?
Sige, master.
Thank you.